Magandang buhay, mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1096 hanggang 1100. Kabanata 1096. Dahil ang lahat ng mga doktor ay malinaw na nagbabala na ang mga pasyente ng STD ay hindi dapat hawakan ang seafood, na hindi lamang magpapalubha sa mga sintomas, ngunit maaari ring maging sanhi ng pagguho. Nanginginig si Horia sa takot. Hindi niya napigil ang kumain ng napakaraming seafood ngayon. Hindi ba siya mapalad ngayong gabi? Sa oras na ito, nagdagdag si Wendy ng isang sea cucumber at iniabot ito sa mangkok ni Horia at sinabing, "Mom, nahirapan ka kanina. Kumuha ng higit pang mga sea cucumber para madagdagan ito." Nakita ni Horia ang mga sea cucumber, balbon ang buong katawan. Kaagad pagkatapos, naramdaman niya na ang ganoong uri ng pangangati ay tila mas seryoso. Nagmamadali niyang ibinalik ang sea cucumber kay Wendy, natataranta at hindi na makayanan. Sa oras na ito, ang init mula sa anim na maliliit na mainit na kaldero ay naging isang bathhouse. Naramdaman ni Horia ang pawis sa buong katawan, at patuloy pa rin ang pagdami ng kanyang pangangati. Dali-dali siyang tumayo at sinabi, "Busog na ako at lalabas para huminga. Maaaring kayong magpatuloy." Sabi ni Harold, "Nay, napakaraming abalone at talaba." Iritadong sinabi ni Horia, "Nako, busog na ako, hindi na ako kakain." Pagkatapos magsalita, tumayo na siya at lumabas. Bago iwan ang baradong kahon, medyo gumaan ang pakiramdam ni Horia. Ngunit alam din niya na kakakain lang niya ng napakaraming seafood, at hindi pa siya nagsimulang magtrabaho ng husto. Ngunit nang magkaroon siya ng almoranas, hindi siya kumain ng seafood noon. Malamang alam niya ang mga pag-atake ay magaganap ng 3 oras pagkatapos kumain. Sa ganitong paraan, mararamdaman niya ito ngayong gabi. Sobrang nanlumo siya, nang ganoon pa rin ang tunog kasama ang kanyang asawa kahapon. Iniisip pa rin niya na ang kanyang asawa ay talagang mas masahol pa kaysa tagapangasiwa.
Kung iisipin noong panahong yon, hindi niya gaanong kinasusuklaman ang tagapangasiwa, sinong nagbigay ng labis na kaligayahan niya. Pero hindi niya inaasahan na isang araw lang, magiging ganito ang mga bagay. Kung talagang magkasakit siya, hindi ba ito matatapos? Si Horia, na sobrang nanlumo, ay hindi nangahas na bumalik sa maalinsangan na kahon na iyon. Naghintay siyang matapos kumain ng iba sa pamilya. Naglakad na sila pabalik kasama ang pamilya. Sa oras na ito, ang pagkaing dagat ay tila nagsimulang magkabisa, at ang pangangati ay patuloy na tumindi, kaya hindi siya komportable sa paglalakad. Pagbalik sa Thompson Villa, nangangati na si Horia. Ang unang bagay na ginawa niya nang bumalik siya sa villa, ay tumingin sa paligid upang tingnan kung may anumang bagay na hindi mahalata na maaari niyang ibenta. Pagkatingin niya sa paligid, nakita niyang may imported na dalang coffee machine ang kusina, na tila medyo high-end. Hindi umiinom ng kape si Mrs. Wilson, lagi siyang umiinom ng tsaa, kaya siguradong hindi niya pansinin itong coffee machine. Kahit palihim niyang ibenta, hindi niya malalaman. Kaya nag-online siya para tingnan ang modelo ng coffee machine. Ang pagsisiyasat na ito ay hindi mahalaga, at nalaman na ang makina ng kape ay naging isang nangungunang imported na high-end coffee machine. Anuman ang laki ng bagay na ito, sulit ito sa higit sa 50,000. Kaya't nalaman niya kung paano ito ginamit ng kanyang anak. Pumunta sa segunda manong website at natagpuan ang second-hand na makina ay nagkakahalaga ng higit sa 30,000 at hindi bababa. Upang mahanap ang nagbebenta ng mas maaga at mapalitan ng pera upang pumunta sa doktor, direkta niyang minarkahan ang presyong 25,000 sa lokal na segunda manong website. Pagkatapos, nilabanan niya ang pangangati at naghintay ng higit sa 10 minuto sa kanyang cellphone. May nakipag-ugnayan sa kanya at direktang nagsabi, "Gusto ko, pwede ko bang kunin bukas ng umaga?" Mabilis na sumagot si Horia, "Walang problema, magkita tayo sa tarangkahan ng Thompson ng alas 9 ng umaga bukas." Sa oras na ito, si Regnar, na nasa malayo sa Susho, ay nag-aaral kung paano itigil ang walang katapusang pagbaba ng mga stock. Lumapit ang kanyang katulong at mahinang nagsabi, "Guro, si Horia ng pamilya Wilson, kaka-post lang ng coffee machine sa Villa para ibenta sa website." Nang marinig ito ni Regnar, sinabi niya, "Ang aking ina, ang pamilyang ito ay isang espesyal na bandido." Kabanata 1097, Dahil ngayong gabi ang unang gabi ng pamilyang Wilson na nananatili sa Thompson, lahat ay may napakalakas na pakiramdam ng ritual sa kanilang mga puso. Ipinatawag ng matandang Mrs. Wilson ang lahat sa sala at umupo sa marangyang European-style na sofa. Mukhang nahanap ng Lady Wilson ang aura ng Wilson Group ng pamilya. Siya ay may ngiti sa kanyang mukha, ngunit walang pagkawala ng kamahalan sa ngiting ito. Matapos tingnan ang lahat, sinabi niya ng hindi nagmamadali, "Ngayon ay isang itinanghal na tagumpay para sa atin. Bagamat hindi pa dumaong sa pampang ang Wilson Group, nasa pampang na ang ating pamilya. Sa puntong ito, ito ay nagkakahalaga ng pagdiriwang." Lahat ay tumango, maliban sa pangit na ekspresyon ni Horia, lahat ay ganoon na nasa sabik. Naramdaman na ni Horia ang papel ng seafood sa oras na ito, at hindi siya mapakali dahil sa Katie. Sinulyapan siya ng matandang Mrs. Wilson, at medyo naiinis sa kanyang ekspresyon na sinabi, "Horia, matanda ka na. Ano ang palagi mong ginagawa sa pupa na parang uod?" Napakapangit ng ekspresyon ni Horia. Nasasaktan talaga ang Lady Wilson kapag nagsasalita, parang uod. Mayroon bang ganoong paglalarawan ng isang manugang na babae? Gayunpaman, hindi siya nangahas na magkaroon ng anumang pagsuway sa Lady Wilson. Kaya kinailangan niya humingi ng paumanhin at sinabing, "I'm sorry Mom, medyo hindi comfortable ang tiyan ko." Tumingin sa kanya ang matandang ginang Wilson at sinabing, "Nakikita kita, nagdusa ka ng sobra sa black coal mine. Nung kumain ka ng seafood hot pot kanina, ang dami mo kasing kinain na parang 3 taon kang nagugutom. Paano mo nakayanan ang tiyan mo?" Lalong nanlumo si Horia, ngunit matapat lamang siyang tumango at sinabing, "Mom, tama ka." Si Mrs. Wilson ay tinatamad na makipag-usap pa sa kanya at nagpatuloy. Dahil ang ating pamilya ay nakarating na, ang susunod na hakbang ay hayaan ang Wilson Group na pumunta sa Pampang. Pagkatapos ilagay ang pera sa account ng kumpanya ni Pangulong Wu, magpapatuloy ang Wilson Group sa normal na operasyon. Pagkatapos, tumingin siya kay Noah at sinabing, "Noah, kapag nag-resume na ang grupo sa operasyon, ikaw ay magiging manager ng negosyo at magiging responsable para sa pakikipag-ayos at kooperasyon." Tumango si Noah, "Okay, Nay, alam ko, ibibigay ko ang lahat."
Bahagyang tumango si Mrs. Wilson na may kasiyahan, at pagkatapos ay tumingin sa tabi ni Harold. Harold, ikaw na ang magiging direktor ng Wilson Group mula ngayon. Kaya dapat mong ilagay ang iyong slouchy at umiwas ng tingin sa akin. Huwag hayaan ang mga tao na panoorin ang mga biro, lalo na't huwag hayaang basahin ni Claire ang biro. Naintindihan mo? Nagmamadaling sinabi ni Harold, kilala ko si Lola. Tumingin muli ang matandang ginang Wilson kay Wendy. Wendy, bata ka at maganda. Noong kasama mo si Gerald, alam mo kung paano maglaro araw-araw, at kailangan mo gumawa ng mga bagay para sa grupo sa hinaharap. Sa tingin ko, magiging publiko ka ng grupo ng pamilyang Wilson. Tagapamahala ng relasyon na responsable para sa relasyon sa publiko sa merkado at customer. Masunuring tumango si Wendy. Magandang Lola, nakikinig ako sa iyo. Oo, sinabi ng matandang ginang Wilson ng may kasiyahan. Kailangan ninyong lahat na bigyan ako ng diwa ng 12 puntos. Hindi madali para sa ating pamilyang Wilson na magkaroon ng ganitong pagkakataon ngayon. Hindi dapat palampasin ang magandang pagkakataong ito para sa pag-unlad. Naiintindihan niyo ba ang lahat? Naiintindihan. Ang lahat ay tumugon na may mapusok na mga saloobin. Nagmamadaling sinabi ni Noah, Nay, ayusin mo ang trabaho para kay Horia. Bumuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson at sinabing, mananatili si Horia sa bahay para gumawa ng gawaing bahay, at dapat palaging may isang tao sa bahay upang pamahalaan ang bahay. Pagkatapos magsalita, bago ipahayag ni Horia ang kanyang posisyon, tumayo siya at sinabing, "Okay, so be it. Aakyat na ako para matulog, kaya magpahinga muna kayo." Si Harold at Wendy ay matagal nang sabik na bumalik sa kanilang mga silid at nagsaya. Pagkatapos ng lahat, ang estilo ng dekorasyon at pamantayan ng bahay ay napakataas, mas mahusay kaysa kwartong tinitirhan nila noon. Kaya't pagkaalis ng Lady Wilson, sunod-sunod na tumayo ang dalawa at bumalik sa kanya-kanyang silid. Tumingin si Noah sa kanyang asawa, at biglang may ideya na panatilihin ang mga alon sa kanya. Kaya nagmamadali siyang nagsabi, "Asawa ko, bumalik tayo sa silid at magpahinga." Kabanata 1098, Lalong nakaramdam ng pangangati at pagkabalisa si Horia, ngunit wala siyang ibang paraan para harapin ito ngayon. Kahit na gusto niyang pumunta sa ospital, wala siyang pera. Kailangan niyang maghintay para sa coffee machine na mabenta kinabukasan. Kaya lang niyang bumangon at bumalik sa second floor room kasama si Noah. Pagkapasok na pagkapasok niya sa malaki at marangyang master bedroom sa ikalawang palapag, hindi na makapaghintay si Noah at bumulong. "Aking asawa, gusto kitang makausap ngayong gabi." Nagulat si Horia nang marinig niya ito, at habang nagpupumilit na alisin ito, sinabi niya, "Kalimutan mo muna ngayon, magpahinga na tayo, pagod ako." Nakiusap si Noah, "Huwag kang ganyan asawa ko." Lubhang hindi komportable si Horia sa oras na ito, at sinabi niya, "Kung sasabihin kong hindi, hindi ito gagana. Ngayon, tayong dalawa lang ang matutulog sa kama." Bagamat labis na nanlumo si Noah, natutuwa siyang makita ang emosyon ng kanyang asawa. Hindi niya ito mapipilit kaya wala siyang choice kundi ang pumayag. Nakahiga ang dalawa sa kama. Sinusubukan pa rin ni Noah na hikayatin si Horia, ngunit si Horia ay determinado ang saloobin. Sa desperasyon, nakatulog si Noah, ngunit si Horia, na nakahiga sa tabi niya, ay hindi makatulog at paikot-ikot. Ang pangangati sa kanyang puso at atay ay nagparamdam sa kanya ng labis na hindi komportable, at lalong naguguluhan ang puso niya. Pakiramdam niya ay nakuha niya talaga ang sakit. Siya ay nag-iisip tungkol sa pagpunta sa ospital upang suriin ito ng mabuti. At the same time nag-aalala na baka mahawa ang asawa niya. Samantala, naiisip ni Charlie na maghanda ng taniman ng gulay na magagamit ng kanyang asawa. Inaasahan pa rin ni Claire ang paglalakbay kinabukasan hanggang sa matulog siya. Naisip niya na dadalhin siya ng kanyang asawa sa isang base ng gulay at prutas sa mga suburb. Ngunit hindi niya pinangarap na ang kanyang asawang si Charlie ay naghahanda na upang lumikha ng isang natatanging hardin ng gulay para sa kanya sa bakuran ngayong gabi. Sa alas 12 ng gabi, pinadalhan siya ni Solomon White ng mensahe sa WeChat na sinasabing siya ay nagdala ng mga tao. At si Claire na nakahiga sa tabi ni Charlie ay tulog na, at siya ay tila nakatulog ng matiwasay. Gayunpaman, upang matiyak na hindi siya magigising, tahimik na nagtipon si Charlie ng aura sa kanyang mga daliri, at bahagyang tinapik ito sa kanyang noo. Sa ganitong paraan, masisiguro niyang matutulog si Mrs. hanggang bukas ng umaga. Kung tutuusin, gusto niyang maghanda ng sorpresa para sa kanya, kung siya ay nakatulog.
At biglang makarinig ng paggalaw, gumising at tumingin sa ibaba mula sa bintana. Pagkatapos ay ang sorpresa ay nakalantad ng maaga. Pagkatapos noon, tumalikod si Charlie at bumangon sa kama at pumunta sa looban sa baba. Makalipas ang ilang minuto, personal na dinala ni Solomon White ang ilang light truck sa pintuan ng villa. Ang truck ay puno ng iba't ibang gulay, melon at halaman, at bawat isa sa kanila ay mabunga at lumalagong lubhang kasiya-siya. Nang makita ni Solomon White si Charlie, magalang niyang sinabi, "Mr. Wade, nakuha ko ang lahat ng pinakamahusay na mga halamang prutas at gulay na makikita natin sa Ores Hill. Anumang uri ng halaman ay maingat na pinipili sa hindi mabilang na malalaking kulungan, at ang pinili ang pinakamahusay. Ang taniman ng gulay na kukunin ko sa iyo ay hindi mo mahahanap sa Ores Hill o kahit sa buong bansa." Tumango si Charlie bilang kasiyahan at nakangiting sinabi, "Nagsumikap ka, tandaan ko ang bagay na ito." Kabanata 1099. Nang marinig ito, sinabi ni Solomon White ng may pananabik, isang karangalan para kay Solomon White na kayang pagsilbihan si Mr. Wade. Pagkatapos nito, nagmamadaling sinabi ni Solomon White, "Mr. Wade, ang kabuuang bilang ng mga halaman na mayroon ako ay higit sa 200. Kung lahat sila ay inilipat at nilinang, ito ay magtatagal. Dapat hayaan ang mga manggagawa na gawin ang trabaho ng mabilis. Tinatayang at least magtatrabaho sila hanggang alas 5 ng umaga." Tumango si Charlie at sinabi, "Okay, kung gayon hayaan ang mga manggagawa na maging abala." Si Solomon White ay nagmamadaling kumaway sa isa sa kanyang mga tauhan sa tabi niya at sinabing, "Sabihan ang manggagawa upang gumana ng mabilis, at maging maingat upang matiyak na ang lahat ng mga halaman ay hindi masira sa anumang paraan, lalo na ang mga prutas at melon. Bueno, marami akong gantimpala at bibigyan ko ang bawat tao ng 10,000 pulang sobra. Kung hindi kayo gumawa ng magandang trabaho at si Mr. Wade ay hindi nasisiyahan, huwag mo akong sisihin sa pagiging impolite." Mabilis na tumango ang katulong at pagkatapos ay lumapit sa mga manggagawa at sinabi, "Dapat magsikap ang lahat, tulad ng sinabi ni Mr. White, hangga't makumpleto ang lahat ng gawain sa oras. Ayon sa halaga, ang bawat tao ay bibigyan ng 10,000 na kulay pulang sobra." Nang lumabas ang salitang ito, lahat ng mga manggagawa ay labis na nasa sabik. Karaniwang hindi sila makakakuha ng 10,000 sa isang buwan. At maaari lamang silang kumita ng 5,000 kahit sila ay pagod sa pagtatrabaho. Ngunit ngayon hangga't ginagawa nila ng maayos ang kanilang trabaho ngayong gabi, lahat ay maaaring kumita ng 2 buwang sweldo, na para sa kanila ay simpleng pay sa langit. Kaya isang grupo ng mga manggagawa ang nagsimulang magtrabaho ng husto. Hindi na nakatulog si Charlie. Pinagmasdan niya ang mga manggagawa gamit ang sarili niyang mga mata, at maingat na nagtanim ng iba't ibang halaman sa looban ng villa. Ang patio ng villa ni Thompson ay napakalaki, nahahati sa isang bakuran sa harapan at isang bakuran sa likod. Sumasaklaw sa isang lugar na hindi bababa sa 4 o 5 ektarya. Hinayaan lang ni Charlie ang mga tao na dumikit sa dingding. Nagplano ng espasyo na halos 1 ektarya, at pagkatapos itinanim ang lahat ng mga gulay at prutas sa pagkakasunod-sunod. Kung talagang gusto ito ng kanyang asawang si Claire, maaari niyang hayaan na may maghahanda ng isa pa. Sinasaklaw ng silid ng araw ang lahat ng mga hardin ng gulay. At pagkatapos ay nagseset up ng pare-parehong temperatura at halumigmig na kagamitan sa loob. Sa ganitong paraan, kahit na umuulan ng nyebe sa taglamig, palaging may mga sariwang gulay at prutas sa loob. Sa oras na iyon, maaari itong kunin ni Claire ng mag-isa araw-araw, magiging masaya siya. Bagamat kinailangan ng kaunting pagsisikap, ito ay mas mahusay kaysa anumang bagay upang mapasaya ang asawa. Bagamat hiwalay sina Jacob at Elaine, matapos marinig ang paggalaw, pareho silang nagmamadaling pumunta sa terrace. Sabay tingin nila sa terraces ng kanilang kani-kanilang silid at nakakita ng napakagandang tanawin sa ilalim. Hindi alam ni Jacob kung ano ang ginagawa ni Charlie, kaya dali-dali siyang bumaba at tinanong siya, "Charlie, anong ginagawa mo? Bakit ka kumukuha ng napakaraming prutas at gulay? Binabalak mo bang palaguin ang mga ito sa bahay?" Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, "Oo, narinig ko na mahilig mamili si Claire, kaya't ilalabas ko ang bahagi ng bakuran upang gumawa ng hardin ng gulay. At maaari siyang pumili dito araw-araw mula ngayon." Nag-thumbs up si Jacob sa kanya. Mahilig siyang mamili noong una, pero nakalimutan na yon ng tatay mo. Hindi ko inaasahan na malalaman mo. Pagkatapos noon, hindi niya maiwasang mapabuntong hininga. Mukhang magandang blessing para sa kanya ang pakasalan ka sa unang lugar. At ang mga ordinaryong lalaki ay hindi handang maglagay ng napakalaking pagsisikap para sa kanilang mga asawa. Sa oras na ito, malamig na sumimangot si Elaine sa terrace sa ikatlong palapag. "Jacob, isang lalaki ang mas mahusay kaysa iyo.
Mas mahal ng isang lalaki ang kanyang asawa kaysa iyo. Isang scumbag lang na tulad mo ang kaya magdusa ng napakaraming krimen para sa iyong asawa. Pagkatapos nito, humiwalay ka sa kanya at hiwalayan mo siya. Itinaas ni Jacob ang kanyang ulo sa isang madilim na mukha at sumigaw. Ikaw, hindi ka nambubulabog dyan. Huwag mo akong itulad sa iyong sariling mga birtud. Kung ang pamilyang ito ay hindi para kay Charlie, magkakaroon ka ng matagal nang natalo. Kung hindi kita hihiwalayan, hayaan mong pumasok ang buhay mo. Nagmura si Elaine. Fuck your mother. Sinasabi ko sa'yo Jacob, hanggat nabubuhay pa si Elaine, ayokong makipaghiwalay. Pagkatapos magsalita, nagpakawala ng malamig na buntong hininga si Elaine at bumalik sa kwarto. Hindi komportable si Jacob, ngunit hindi niya ito makuha. Malungkot lang ang nasabi niya kay Charlie, nakita mo na ba? Isa itong baliw. Bahagyang ngumiti si Charlie, mas alam ko kung bakla ba siya o hindi. Ngunit ito ay siyempre hindi masabi. Kaya tinanong niya si Jacob, nakita mo na ba si Tia nitong mga araw? Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay sa takot. Pwede mong hinaan ang iyong boses. Paano kung hayaan mo ang shrew na marinig at malaman na ang iyong tita ay bumalik sa bansa? Kabanata 1100. Ngumiti ng mahina si Charlie, tila labis na nag-aalala ngayon ang matandang biyenan. Alam ni Elaine ang tungkol sa pagbabalik ni Mei Ching sa bansa. Gayunpaman, ang ganitong uri ng bagay ay maaaring panatilihing lihim ng ilang sandali, hindi habang buhay. Hanggang kailan niya ito maitatago ay depende sa swerte ng matandang guro. Samantala, sa Thompson A04, gumaan ang pakiramdam ni Lady Wilson, at nang marinig niya ang paggalaw sa labas, siya ay bumangon sa kama at pumunta sa terrace. Sumulyap siya at nalaman niyang maliwanag ang ilaw sa bahay ni Charlie, at nang mas malapit niya itong tingnan, marami pala ang mga manggagawang nagtatanim ng gulay para sa kanila. Ano ito? Hindi ba dapat magsimula sa paghahasik ang pagtatanim ng gulay? Katumbas ni Charlie ang paglipat ng buong plot ng gulay sa kanyang bakuran. Kung magbabago ka upang maging iyong sarili, dapat kang magtanim ng ilang mga high-end na bulaklak, pagkatapos ay maaari kang magpakita ng lakas naman nitong malaking villa. Ngunit kung titingnan ito sa ganitong paraan, ang kalidad ng mga gulay at prutas na nakuha nila ay medyo maganda, at dapat organic food silang lahat. Sa pag-iisip nito, nagplano si Mrs. Wilson na humanap ng oras bukas para hayaan si Horia na pumunta at magnakaw ng order. Sa oras na ito, si Horia ay paikot-ikot sa kama at hindi makatulog.
Ang pangangati ay naging mas higit na hindi makayanan, at hindi niya ito mahawakan. Napakamot na makati kaya pumunta siya sa banyo at naligo. Ngunit sa pagkakataong ito, si Horia ay natakot nang malaman na ang kanyang katawan ay nagsimulang tumubo ng mga pulang batik, at mukhang takot na takot ito. Sa kaibuturan ng kanyang puso, hindi siya makapili ng kanyang daraanan. Naghihintay na lamang ng madaling araw, kaya maaari siyang pumunta sa ospital sa lalong madaling panahon. Ang gabing ito ay labis na nagpapahirap para kay Horia. Sa unang kalahati ng gabi, nakahiga lang siya sa kama at paikot-ikot. Ngunit sa pangalawang kalahati ng gabi, karaniwang hindi siya makahinga. Hindi niya maintindihan kung bakit dumating ang sakit na ito, at hindi niya alam kung saan nanggaling ito. At ito ay dumating ng mabilis. Matagal niyang tiningnan ang kanyang mobile phone, at nalaman na sinabi ng lahat na mayroon siyang sakit na venereal, na dapat mong iwasan ang ilang pagkain, lalo na ang pagkaing dagat at maanghang na pagkain. Nang makita niya ito, nagsisi siya, para sa hapunan na may seafood hot pot sa gabi. Gusto niya ng spicy pot bottom. Sa pagkakataong ito ay ayaw na niyang kainin muli ang dalawang bagay na ito sa kanyang buhay. Nag-aalala si Horia sa pag-alis ng huli at hindi niya maalis ang coffee machine sa harap ng kanyang pamilya. Kaya tahimik siyang bumangon bandang alas 5 ng umaga, pumasok sa kusina at lumabas na may hawak na coffee machine sa kanyang mga bisig. Sa pagdaan sa bahay ni Charlie, ang gulayan ni Charlie na inihanda para sa kanyang asawa ay halos tapos na. Sa tapat ng bakod ng bakuran, nagulat si Horia nang makitang may malaking hardin ng gulay sa bahay ni Charlie. Medyo nagulat siya, pero hindi niya ginawang makialam, dahil wala sa ibang tao ang atensyon niya. Naghintay siya sa pintuan ng Thompson ng higit sa isang oras. Hinihintay ang bibili ng coffee machine. Ang unang ginawa ni Horia pagkatapos niyang makuha ang pera ay sumakay kaagad ng taxi at pumunta sa People's Hospital.